Are you ready?
Ayan mga idol, may panibago akong vlog ngayon. Ah, pakita ko sa inyo mga idol na magpakain ako ng kawawa kong manok na ngayon ay namatay na yung mga asawa niya.
Hapon na pala to, mga idol. Nagpakain sa idol ng manok niya. Nakawin na natin.
Dodos por dosin kita.
Baka wala na si Sigurd dyan. Hanapin natin yung ano niya, yung manok niya saan niya, saan niya nilagay. Oh, mga idol.
Ito ko po linalagay yung ano, yung pagkain ng manok ko mga idol. Ito po ay ano, ah, mais. Ayan. Tapos saka na lang yung feeds. May feeds naman tayo dito. Ito yun mga idol. Ayan.
Mga idol, huwag tayo mag-ingay. Kasi yung nagpakain siya ng manok niya. Dito na pala yung manok niya. Oh.
Gusto mo mapunta sa langit, ha?
Nakawin na natin yung mga idol. Huwag kang maingay. Huwag kang maingay. Wow, maganda to mga idol. Ang laki lang nito. Sarap ulam to. Ganda talaga oh. Oh, mga idol. Papaya lang yung patapat nito. Papaya lang at saka malunggay. Sarap nito. Aray! Sarap nito, idol. Sarap.
Pero mais muna ipakain natin. Kasi alas kwatro na ng hapon mga idol. Oh, ba't nandyan yung manok ko? Ha? Gago, ninakaw mo pare yung manok ko. Akin na yung manok ko. Uy! Akin na yung manok ko. Uy, saan ka pupunta? Manok ko yan eh.
Akin to.
Akin yan.
Akin to.
Kawawa yan eh. Yan na lang mag-isa na manok ko eh.
Akin to eh.
Sumisip. Tinakbo niya oh. Pag, pakain pa sana ako ng ano oh. Grabe talaga kumpare ko mga idol. Saglit lang mga idol. Puntahan natin sa kabila.
Mga idol, ninakaw ko yung manok ni idol.
Ano ka nasisira, ulo?
Ewan, ewan ko yung kasi ano yun eh, galit na galit siguro yun kasi ninakaw ko yung manok niya. Ewan ko lang kung hinahanap, hinahanap niya pa nga ako eh. Hindi ko nga alam kung magkita kami ngayon. Kasi alam mo naman, galit na galit yun eh.
Gago yung kumpare ko na yun mga idol, ninakaw yung manok ko. Di ko pa tuloy siya naabutan kasi tinakbo yung manok ko dito sa dun sa likod ng bahay ko. Mamaya pag makita ko lang yun, iwan ko lang, di ko lang masasabi kung anong gagawin ko dun sa gagong yun eh. Nahanap nga ako ng pamalo. Oh pre, nandito ka na pala, saan yung manok ko?
Gusto mo mapunta sa langit, ha?
Ha?
Sa bahay na yun.
Ah, gago to, nanguha pa ng ano ah. Ng lampas ah.
Sa bahay na yun. Linuto ko na yun.
O ba't linuto mo? Eh, akin manok yun.
Ayaw ko mabigay kasi.
Bakit? Eh, akin naman manok yun, eh, maghantay ka. Gusto mo paluan? Ha?
Eh, anong gusto mo?
Bakit mo hindi mo binigay yung manok ko?
O, anong gusto mo?
Hmm?
Sige.
Hmm, sige.
Dodos por dos kita.
Sige. Oh. Oh.
Sige.
Oh.
Oh, ha?
Sige. Oh. Oh.
It's a vlog!
Eh, sa prank!
<laughs> Ayan mga idol, dito nagtatapos ang aming vlog. Ayan. Sana support po kayo sa aming channel. Ayan. Yung kay Kumpare Wakang po. Ayan. Mega love shoutout po sa lahat-lahat ng aming mga viewers ha, mga idol. Hanggang dito nagtatapos. Mga idol, ito na yung manok kanina na prank ni Pariwakang sa akin. Ayan. Ito na lang po natira. Ayan mga idol, hanggang dito na lang nagtatapos. Bye bye!